May mga hiwaga na hindi kayang ipaliwanag at nananatili na lamang tanong sa ating isipan. Habang naghihintay ka ng kasagutan, makinig ka muna sa mga maiksing kwento ni Kuya Pert. Ang pagbabalik sa isang libong taon, pangalawang kabanata. Ang bata sa salamin. Lumipas ang ilang daang taon mula nang mawala si Mara sa isang maliit na baryo sa paanan ng bundok. Naging alamat na lamang siya. Isang babala na ikinukwento tuwing gabi na bagong buwan. Ngunit para kay Elena, isang siyam na taong gulang na bata, ang mga kwento ng matatanda ay hindi kathang isip. Isang gabi, matapos silang pumunta sa misa para sa undas, napadpad si Elena sa lumang bahagi ng simbahan. Natagpuan niya ang basag na salamin, mapurol, may alikabok, at tila gumagalaw ang sariling refleksyon kahit hindi siya kumikilos. Sa isang iglap, mula sa malabong salamin, may isang mukhang lumitaw. Isang dalagang umiiyak, pilit na umaabot sa kanya. Tulungan mo ako! Mahina ngunit malinaw na bulong ni Mara. Tumakbo si Elena pabalik sa kanyang Lola Petra. Nanginginig sa takot, ngunit sa halip na pagtakpan siya, si Lola Petra ay nagmistulang natigilan. Sinasabi ko na nga ba, bulong nito, ay nakakita na naman kay Mara.
Ang lihim ng salamin. Kinabukasan, dinala ni Lola Petra si Elena sa kanilang tagong bodega, malayo sa simbahan. Ibinunyag niya ang lihim na matagal nang itinatago ng kanilang pamilya. Noong unang panahon, ayon kay Lola Petra, isa sa mga ninuno nila ang siyang nagkaroon ng koneksyon kay Mara. Isang matandang salamangkera na tumulong kay Mara para makita ang kanyang pamilya. Ngunit ang presyong binayaran ay napakalaki. Ang kapalit ay ang pagkaipit ni Mara sa pagitan ng mga mundo. Kaya nga kami ang tagapangalaga ng salamin, sabi ni Lola Petra. Bawat bagong henerasyon, may isang makakakita sa kanya. Isa sa atin, isa sa iyo. Nangingilabot si Elena. Hindi niya alam kung anong ibig sabihin nun. Pero alam niya, kailangang tumulong siya kay Mara kahit anong mangyari. Ang gabing paglalakbay. Sumapit ang bagong buwan. Sa gitna ng malamig at mahamog na gabi, bitbit ang lumang pendant na minana nila mula pa kay Mara. Bumalik si Elena sa simbahan. Naglakad siya papunta sa basag na salamin. Habang ang paligid ay tahimik, tila hinihigop ang lahat ng tunog. Humarap siya sa salamin at mariing binigkas ang mga salitang itinuro ng kanyang lola.
Kung sino man ang naipit sa oras, ako'y nagsusumpa. Tutulungan kitang makabalik. Biglang nagliwanag ang salamin. Ngunit kasabay nito, may mga anino ang nagsimulang gumapang mula sa madilim na sulok ng simbahan. Mga anino ng mga kaluluwang naiwang naglalagalag. Mga nilalang na nais ding makaalpas. At sa gitna ng kaguluhan, lumitaw si Mara. Maputla, payat, ngunit ang mga mata niya ay puno ng pag-asa. Elena, ikaw ang susi! Mahina niyang sabi bago siya biglang sinunggaban ng mga anino. Hawak lamang ni Elena ang pendant. Dapat ba niyang gamitin ito? O baka sa maling hakbang, siya rin ay maipit sa lugar kung saan si Mara ngayon ay nakakulong?